Kumusta mga kasaliksik? Sa dami ng mga kakaibang bagay na matatagpuan sa mundo, may mga tanawin at kwento na hindi mo akalaing posibleng mangyari. Kaya mula sa misteryosong pagbagsak ng mga iguana hanggang sa bihirang ulan na kulay pula sa India, samahan niyo akong alamin ang sampung nakakagulat na fenomena na patuloy na gumugulo sa ating isipan. Kung handa na kayo, tara't magsimula na tayo. Number ten. Ang iguanas. Sa mga tropical na rehiyon tulad ng Florida at Caribbean, isang kakaibang pangyayari ang nagaganap kapag bumagsak ang temperatura. Kapag naging sobrang lamig ang panahon, ang mga iguana, na kilala bilang cold-blooded na nilalang, ay nawawalan ng kakayahang kumapit sa mga sanga. Dahil dito, literal silang nahuhulog mula sa mga puno. Habang mukhang delikado ito sa unang tingin, ang katotohanan ay ito ay isang survival mechanism ng mga iguana. Kapag sobrang lamig, ang kanilang metabolismo ay bumabagal, pinapanatili silang ligtas hanggang sa bumalik ang init. Sa halip na masaktan, ang mga iguana ay karaniwang nananatiling walang galaw sa sahig at muling nabubuhay kapag bumuti na ang panahon. Kapansin-pansin ang eksenang ito at kadalasan ay nagiging usap-usapan. Habang ang mga tao sa lugar ay sanay na sa kakaibang fenomeno na ito, ang mga turista ay namamangha at hindi makapaniwala sa nakikita nila. Sa totoo lang, ang rain ng iguanas ay isa sa mga halimbawa ng kakayahan ng kalikasan na magbigay ng solusyon sa mga di inaasahang kondisyon. Bagamat mukhang katakot-takot ito sa umpisa, ang rain ng iguanas ay nagpapakita ng katatagan ng mga hayop sa harap ng pagbabago ng klima. Para sa mga lokal, ito ay bahagi na ng kanilang pang-araw-araw na buhay sa panahon ng taglamig. Ngunit para sa mga dayuhan, ito ay isa sa mga hindi malilimutang karanasan na nagpapakita kung paano ang kalikasan ay may mga sariling paraan upang mapanatili ang balanse nito. Sa bawat pagbagsak ng iguana, may paalala na may kakayahan tayong magbago at umangkop. Kung sila nga ay kaya, tayo rin. Number nine. Ang Taos Hum. Sa isang maliit na bayan sa New Mexico, naririnig ng ilang piling tao ang isang mababang tunog na tila nanggagaling sa malayo. Kilala bilang Taos Hum, ang tunog na ito ay hindi marinig gamit ang karaniwang audio equipment. Ngunit nagdudulot ito ng matinding pag-iisip sa mga nakaririnig nito.
Ang Taos Hum ay unang napansin noong early nineteen nineties at mula noon ay naging malaking palaisipan na sa mga lokal at eksperto. Ipinagpapalagay ng iba na ang tunog ay maaaring sanhi ng mga prosesong geolohikal sa ilalim ng lupa, habang ang ilan naman ay naniniwalang ito ay bunga ng electromagnetic disturbances. Sa kabilang banda, may mga naniniwala rin na ito ay maaaring kaugnay ng tinnitus o auditory hallucination, ngunit hindi pa rin ito ganap na maipaliwanag. Ang mga pagsusuri ay patuloy na nagaganap, ngunit nananatiling isang misteryo ang pinagmulan ng kakaibang tunog. Ang patuloy na pagdinig ng mga tao sa Taos Hum ay nagdudulot ng iba't ibang haka-haka. Para sa iba, ito ay isang likas na fenomena na bahagi ng kalikasan. Sa mga mananaliksik, ito ay isa pang piraso ng puzzle na naghihintay ng sagot. Ang kakaibang tunog na ito ay nagpapaalala na marami pa ring bagay sa mundo ang hindi natin lubusang nauunawaan, na may mga bagay na mananatiling misteryo, patuloy na nagpapakilig sa ating kuryosidad at nag-aanyaya ng mas malalim pang pag-aaral. Number eight. Nazca Lines. Sa malawak na disyerto ng Southern Peru, makikita ang napakalaking mga guhit sa lupa na kilala bilang Nazca Lines. Inukit sa disyerto higit one thousand five hundred years na ang nakalilipas. Ang mga linya at hugis na ito ay naglalaman ng larawan ng iba't ibang hayop, halaman at geometric patterns. Ang lawak at kasiningan ng mga Nazca Lines ay nagpapakita ng husay at pagkamalikhain ng sinaunang Nazca civilization. Isang palaisipan kung paano nagawa ng mga sinaunang tao ang ganito kalalaking guhit sa lupa, lalo na't wala silang modernong teknolohiya. Naniniwala ang ilang mga eksperto na maaaring ginamit ng mga sinaunang tao ang simpleng lubid at mga kahoy upang tumpak na maiposisyon ang mga linya. Sa kabila ng mga pananaliksik, marami pa rin ang nananatiling katanungan, tulad ng kung ano talaga ang layunin ng mga Nazca Lines at bakit ito ginawa. May mga teorya na nagsasabing ang mga linya ay may kaugnayan sa relihiyosong ritual o astronomikal na obserbasyon. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay maaaring isang paraan upang makipag-ugnayan sa mga Diyos o higher powers. Hanggang ngayon, nananatili itong isang misteryo na nagpapatuloy sa pag-uudyok sa mga mananaliksik na hanapin ang sagot sa likod ng napakagandang likhang sining na ito. Sa ganitong paraan, ang Nazca Lines ay isang paalala ng kahangahangang kasaysayan at ng kakayahan ng mga sinaunang tao na mag-iwan ng markang magtatagal sa kasaysayan.
Number seven. Mary Celeste. Noong eighteen seventy-two, natagpuan sa kalagitnaan ng Atlantic Ocean ang merchant vessel na Mary Celeste na palutang-lutang, ngunit walang sakay na tripulante. Sa kabila ng kaayusan ng kargo at kawalan ng palatandaan ng karahasan, biglang naglaho ang buong crew. Ito ay isang misteryo na nananatiling hindi maipaliwanag hanggang sa kasalukuyan. Bukod pa rito, ang barko ay iniwan sa paraang tila kusa, ngunit walang malinaw na dahilan kung bakit. Maraming teorya ang lumitaw ukol sa nangyari. Ang ilan ay naniniwala na maaaring may nangyaring pirata o mutiny, habang ang iba naman ay naniniwala na maaaring isang natural na kalamidad ang nag-udyok sa kanila na iwan ang barko. Mayroon ding mga kwento ng extraterrestrial na aktibidad o mga sea monster na maaaring nasangkot. Ngunit sa kabila ng mga haka-haka at maraming taon ng pananaliksik, walang konkretong ebidensya ang nakalap upang lubos na maipaliwanag ang pagkawala ng crew. Ang kwento ng Mary Celeste ay nagbigay inspirasyon sa maraming aklat, dokumentaryo at pelikula. Ito ay patunay na kahit sa kasaysayan ng paglalakbay dagat, mayroon pa ring mga hindi natutuklasang katotohanan na nagpapaalala sa atin ng hiwaga ng kalikasan at ng mundo sa kabuuan. Hanggang ngayon, ang misteryo ng Mary Celeste ay nananatili bilang isa sa mga pinakakilalang maritime enigma sa kasaysayan ng tao. Number six. Dybbuk Box. Ang Dybbuk Box ay isang kilalang haunted artifact na tinatawag ding Jewish wine cabinet. Ayon sa kwento, ang box na ito ay pinaniniwalaang may masamang espiritu mula sa Jewish folklore na kilala bilang Dybbuk. Ang kahon ay unang nakilala noong early nineteen hundreds sa Poland, ngunit sumikat lamang nang ito ay bilhin ni Kevin Mannis noong two thousand one. Sa pagkakabili niya ng box, nakaranas siya ng sunod-sunod na hindi maipaliwanag na mga problema, mga masamang panaginip, kalusugan, at pinansyal na pagkalugi. Habang kumakalat ang kwento, lalong dumami ang mga naniniwala na ang kahon ay talagang sinumpa. Ngunit may mga skeptiko na nagsasabing ito ay maaaring resulta lamang ng mga kwentong bayan at psychological suggestion.
Gayunpaman, hindi maikakaila ang epekto nito sa mga nagmamay-ari ng kahon. Napansin din ng mga paranormal enthusiasts na bawat beses na mababasa o maririnig ang kwento ng Dybbuk Box, mas marami ang nagiging interesado at natatakot. Sa kasalukuyan, ang Dybbuk Box ay isa ng bahagi ng Paranormal Museum ni Zak Bagans, host ng Ghost Adventures. Patuloy itong bumibighani ng atensyon, hindi lamang mula sa mga naniniwala sa mga supernatural phenomena, kundi pati na rin sa mga curious na naghahanap ng kakaibang kwento. Sa kabila ng debate kung ito ba'y totoo o isang elaboradong hoax, ang Dybbuk Box ay nananatiling simbolo ng hindi maipaliwanag na hiwaga ng modernong folklore. Number five. Rainbow Tree. Isang pambihirang tanawin ng Rainbow Eucalyptus Tree na kilala sa kanyang makulay na balat na nagbabago habang ito'y tumatanda. Ang punong ito, na matatagpuan sa mga rainforest ng Southeast Asia at Pacific Islands, ay nakakahalina ng atensyon dahil sa mga matingkad na kulay nitong berde, asul, kahel, rosas at lila. Ang kakaibang anyo nito ay hindi lamang nagpapakita ng natural na kagandahan, kundi nagdadala rin ng pagkaakit sa mga mahihilig sa kalikasan at photography. Ang makulay na balat ng punong ito ay unti-unting nalalantad habang ang panlabas na layer ng balat ay nagbabalat, nagpapakita ng panibagong mas maliwanag na kulay. Ang resulta ay isang parang bahagharing epekto sa katawan ng puno na nagbibigay ng natatanging likas na pagtatanghal. Ang mga kulay ay nagmumula sa iba't ibang layer ng balat na unti-unting natutuklap habang tumatagal, nag-iiwan ng kahanga-hangang halo ng mga kulay. Higit pa sa kagandahan, ang mga kulay ng Rainbow Eucalyptus Tree ay nagsisilbi rin bilang proteksyon laban sa matinding init ng araw, matitinding temperatura, at posibleng pinsala mula sa mga peste at sakit. Pinaniniwalaan ding ang matingkad nitong anyo ay nakakatulong sa camouflage, kaya't mas nagiging protektado ito mula sa mga potensyal na maninira. Hanggang ngayon, ang Rainbow Tree ay patuloy na pinupuntahan at hinahangaan bilang isa sa pinakamakulay at kakaibang likha ng kalikasan. Number four. Square Waves.
Sa malawak na karagatan, isang bihirang at mapanganib na phenomenon ang tinatawag na square waves o cross seas. Hindi tulad ng karaniwang makinis at alon-alon na dagat, ang square waves ay nabubuo sa mga lugar kung saan ang dalawang magkaibang wave systems ay nagtatagpo sa magkasalungat na direksyon o bilis. Ang resulta ay isang natatanging pattern ng alon na hugis parisukat na parang chessboard sa ibabaw ng tubig. Bagamat bihira itong mangyari, kapag nakita ng mga mandaragat, ito ay isang paalala na dapat maging maingat. Ang mga square waves ay maaaring lumikha ng di inaasahang galaw ng tubig na mahirap asahan, na posibleng magdulot ng panganib sa mga barko, bangka, at sinumang nasa karagatan. Sa kabila ng kagandahan nito, ang kakaibang alon na ito ay itinuturing na isang banta sa seguridad ng mga maritima. Ang square waves ay nagpapakita kung paano ang kalikasan ay laging puno ng sorpresa at panganib. Habang ang mga eksenang ito ay bihirang masaksihan, ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng teknolohiya at kaalaman, ang tao ay nananatiling mahina sa harap ng mga kakaibang likas na fenomena. Ang pag-unawa sa square waves ay hindi lamang nagbibigay ng pagkaakit sa kanilang kagandahan, kundi nagpapataas din ng kamalayan sa kahalagahan ng pag-iingat sa karagatan. Number three. Yonaguni Monument. Sa kailaliman ng dagat malapit sa Yonaguni Island sa Japan, mayroong isang kakaibang underwater structure na tinatawag na Yonaguni Monument. Nadiskubre ito noong nineteen eighty-six ng isang diver na nagngangalang Kihachiro Arataki. Binubuo ito ng malalaking mga blok ng bato na tila inayos sa anyong terrace, hagdanan at mga haligi. Kaya naman marami ang nagtatanong kung ito ba ay gawa ng tao o likas lamang na pormasyon ng kalikasan. Magmula nang matuklasan ito, naging sentro ito ng matinding talakayan sa pagitan ng mga archaeologists, geologists at historians. Ang ilan ay naniniwala na ang istrukturang ito ay likha ng kalikasan, bunga ng libo-libong taon ng pagbabago dulot ng tubig, hangin at tectonic movements. Subalit, ang iba naman ay nagtuturo sa eksaktong mga anggulo at regularidad ng hugis nito bilang patunay na ito'y gawa ng sinaunang tao. Ang teoryang ito'y sinasabing posibleng bahagi ng isang nawawalang sibilisasyon o isang ceremonial site mula sa panahong mas mababa pa ang sea level. Hanggang ngayon, walang malinaw na ebidensya na makakapagtukoy kung alin ang tama.
Gayunpaman, ang Yonaguni Monument ay patuloy na umaakit ng atensyon mula sa mga mananaliksik at turista. Ito'y nananatiling isang misteryo, nagbibigay inspirasyon sa iba't ibang pag-aaral at pagpapalalim ng kaalaman ukol sa ating kasaysayan. Ang kakaibang underwater structure na ito ay nagpapakita kung paano ang mga lihim ng nakaraan ay nananatiling buhay sa kailaliman ng ating mga dagat. Number two. Sailing Stones. Sa Death Valley, California, matatagpuan ang isang nakakapanabik na likas na misteryo, ang tinatawag na Sailing Stones. Ang mga bato sa Racetrack Playa, isang tuyo at patag na bahagi ng disyerto, ay gumagalaw ng tila may sariling buhay. Sa kabila ng kanilang bigat na umaabot ng ilang daang pounds, ang mga bato ay gumuguhit ng mahahabang linya sa lupa habang sila'y gumagalaw. Subalit wala pang sino man ang nakakita ng aktwal na paggalaw nito. Maraming taon ang ginugol sa pagsusuri ng fenomena na ito. May mga naniniwala noon na ito'y gawa ng supernatural forces o kahit extraterrestrial beings. Ngunit noong early two thousand tens, natuklasan ng mga eksperto ang isang natural na paliwanag. Sa ilalim ng tamang kondisyon, bumubuo ang manipis na yelo sa playa. Kapag ito'y bahagyang natunaw at may dumaan na banayad na hangin, ang mga bato ay nadudula sa yelo na nag-iiwan ng marka sa tuyong lupa. Bagamat nahanap na ang paliwanag, nananatili pa rin kaakit-akit ang Sailing Stones. Binibisita ng mga turista ang Racetrack Playa upang makita ang mga kakaibang bato at kanilang mga truck na mistulang isang likas na eksperimentong hindi kailanman sinadyang likhain. Sa mga kakaibang fenomena tulad nito, pinapaalalahanan tayo ng kalikasan na marami pa itong mga hiwaga na naghihintay lamang ng tamang sandali at kondisyon upang maipakita ang kanilang sarili. Number one. Pulang ulan. Sa iba't ibang bahagi ng India, may kakaibang pangyayaring naganap, ang pagbagsak ng ulan na kulay pula. Kapag naranasan ito, ang kapaligiran ay tila nagiging bahagi ng isang hindi pangkaraniwang kwento. Ang kulay pulang ulan, na minsan ay nagmumula sa malarosas na kulay hanggang sa malalim na pula, ay nagiiwan ng mga bakas sa lupa na nagdudulot ng pagkamangha sa mga nakakakita nito.
Bagamat bihirang mangyari, ito ay naging paksa ng maraming haka-haka at siyentipikong pag-aaral. May ilang teorya na nagpapaliwanag kung bakit nagiging pula ang ulan. Isa sa mga popular na paliwanag ay ang presensya ng airborne spores o algae na nadadala sa ulap at kasamang bumabagsak sa ulan. Ang iba naman ay naniniwala na ang kulay pula ay resulta ng mga alikabok o buhangin na mayaman sa iron oxide. Subalit sa kabila ng matagal ng pananaliksik, wala pa ring tiyak na sagot kung ano talaga ang sanhi ng kakaibang kulay ng ulan. Ang bihirang red rain ay hindi lamang isang likas na tanawin. Ito ay naging isang bahagi ng lokal na kultura at paniniwala. Maraming tao ang patuloy na naaakit sa misteryong ito. Nagtatanong kung ito ba'y simpleng likas na proseso o may mas malalim pang kahulugan. Sa bawat pagpatak ng red rain, ang tanawin ay nagiging mas kaakit-akit at ang likas na fenomeno na ito ay nagpapaalala na kahit ang mga pinakakilalang bahagi ng mundo ay maaaring magpakita ng hindi inaasahang hiwaga.